Good morning, guys! Ito nga pala ulit si Admin Rinell Banda ng Buhay sa Cruise Ship at dito po tayo ngayon sa ABOJEB. Ito po yung aking agency na pinapasukan at nga pala guys, dala-dala ko ang mga resumes nyo. So yan, nandito. Ito po ay isa sa advocacy ko na makatulong sa inyo guys. Maswerte po tayo, kasama ko po ang aking manager, fleet manager ngayon, at ang recruitment officer specialist na si Sir Vanny. Eto po sila.
Hello.
<laughs> Hello, yan. Si Ma'am May, Sir Vanny Ben. Makakapagbigay tayo ng impormasyon para sa inyo at lalo na sa mga aspiring seafarers dyan sa mga inyong mga katanungan. No? First, may mga nagtatanong sa akin, Ma'am May, no, about sa working experience.
Mm.
Ano ba talaga ang standard na hinihingi ng principal?
So in terms of standards, the principal sets the standards, but it also varies. Let's say, for example, in some of our principals, ang nire-require nila is,
Applicants must have an experience from five-star hotel, a minimum of 1 year. If not in five-star hotel, at least 2 years solid experience from 4 or 3-star hotel.
Ah, okay. So, pwede rin pala ang mga nag-work sa 3-star hotel, no?
and when you say solid experience, let's say for example, nag-a-apply ka as cook, dapat diretso na experience mo yan as cook.
Solid.
Hindi pwedeng lilipat ka from galley as a cook and then lilipat ka ng housekeeping and then lilipat ka ng F&B.
Ah. Yes.
Hindi solid yun siya. Yung sinasabi natin solid experience is cook ka for 3 years or 2 years sa 3-star hotel.
Yes. Yeah.
Then you will be considered as a galley utility as a starting position. Yeah.
Meron rin mga nagtatanong sa akin, yung mga cook na raw sila.
Mm-hmm.
Tapos, napupunta raw sila sa galley utility. Yun daw ba muna ang unang stepping stone?
Yeah. Yeah.
Yes.
Actually, the entry level for each position is actually you will be start as utility. Whenever you are waiter, galley, housekeeping, and bar.
Housekeeping and bar.
And bar. Ah, okay. Mag-usap naman tayo about sa career advice, no?
Mm-hmm.
Kasi maraming mga nagtatanong sa akin, lalo na sa mga fresh graduate na mga HRM, culinary, gusto kagad mag-apply, ano maipapayo niyo sa kanila?
All college graduate can actually apply for a cruise ship as long get a minimum of 1 year experience from five-star hotel.
You mentioned kasi kanina, no, sa mga fresh graduate natin, hindi ganun ka-easy na maghanap ng trabaho na didiretso ka sa five-star hotel.
Yes. Yes.
Kasi i-require sa'yo ng five-star hotel, dapat may experience ka man lang.
Ah, yeah. Ah, okay.
So, our advice is, merong iba dyan na nag-working student college ka lang sa Jollibee.
Yes,
You can start there. After 6 months, kasi contractual naman siya, you can transfer to a local hotel. Let's say, for example, taga Bicol ka, mag-work ka sa Panglao doon, yung mga local hotels nila doon.
Ah, yes. Aha. Ah. Yes.
exclusive resort.
Then, after 6 months, lilipat ka sa 3-star hotel.
Ah.
Or yung sinasabi nilang standard hotel. After getting enough experience, 6 months, bago ka mag-resign, mag-apply ka na sa 5-star hotel while waiting for your opportunity. And from there, you take at least 1 year straight experience, and then you can apply na sa cruise ship.
Good. Ayan guys, ha, malaking tip yan para sa inyo, lalo na sa mga fresh graduates yan. Sir Van, ito kasi lagi kong binibigyan ng resume. Sir, ito na yung mga nag-a-apply oh. Alam ko, matrabaho to sa inyo. <laughs> Ayan guys, yung mga members natin ng Buhay sa Cruise Ship, pagka may time po ako, ito sasabihin na niya. Sige, siguro mag-scan kaya tayo dyan ng isang application.
Usually, pag ganitong applicants, we encourage them to visit our office personally para ma-encode sila and we conduct the initial interview.
Okay, alright. Yes. Yes.
Once they pass the interview, they will be endorsed by the recruitment officer to the crewing manager. So si crewing manager na yung mag-check ng qualifications based sa matrix na binigay ng principal.
Oh. Okay.
So, when we do the interview, syempre may resume ka na, hahanapin na namin ngayon yung last na appraisal nila. Yes, or a recommendation from their former employers.
Okay. I see.
Titingnan kung gaano sila kagaling sa trabaho nila.
So, katulad nga nito si Jason, no? Candia. Sa pag-a-analyze mo, may employment history siya, banquet server, 5-star hotel.
Yes, maganda. Kasi ano, five-star hotel siya sa Saudi Arabia.
Yes. Okay, sa Saudi.
And mukha namang finished contract siya.
Yes. So,
He started in 2013 and he ended in 2017. That's 4 years.
4 years, no?
Yes, qualified seaman.
Qualified ka, Jason Candia. Ayan, ha, nandito na. At magsadya ka dito sa Jebsen, pakihanap kay Sir Vanny Ben at sana mabigyan ka ng slot dito.
Look for Vanny Ben.
Tandaan mo, Jason, apply ka ng apply kahit saang agency, di ba?
Yes. Yes, whichever comes first.
Yun ang recommendation.
At saka nga pala, siguro by August, we will be start pooling of all qualified applicants for November
Qualified applicants for one of our ocean-going vessels.
Ah, wow.
principal interview.
Ocean going vessels.
Ocean-going, yes.
Nga pala, iba-ibang klaseng mga vessels nga rin, di ba?
Sa cruise, correct.
Sa cruise. So, ano-ano nga ba ito?
First is the ocean going, yun yung sinasabi niyong malalaking mga barko, yes, mga 3,000, 5,000 capacity.
Ocean. Ocean liners. Oo. Yes.
We also have this river cruise.
Oo.
Ang capacity naman niya starts from 150 50 to 300.
Okay. Okay.
And the other one is the yacht or the sailing
The yacht, passenger yacht,
Mga yate naman.
yacht.
sailing yacht,
Sailing yacht.
We have one unique vessel.
Yes.
It's a residence vessel.
Oh, wow. Alam nyo guys kung bakit hindi namin mabanggit yung mga barko, no? So, kasi confidentiality.
confidentiality.
So, at least meron lang kayong idea kung ano-ano yung mga vessels na meron pwede nilang applyan dito sa cruise.
Pwede nilang pag-applyan sa cruise industry.
Yes.
At saka ang river cruise ng Jebsen is it's a 6 stars river cruise vessel also.
Ayan guys, napakadami ng information na nakuha nyo sa ating mga guest speaker natin dito sa ABOJEB. Maraming salamat Sir Vanny, Ma'am May, at sana yung mga members ko ay matulungan nyo rin sa kanilang pag-a-apply. Pero syempre, I know your standards at kaya nga, yun nga, nagbibigay tayo ng informasyon sa kanila para mabigyan ng kaalaman.
Mm.
So yun guys, maraming pong salamat. Ito nga pala ulit si Admin Rinell Banda ng Buhay sa Cruise Ship. Magkita-kita po ulit tayo sa susunod na episode. Mabuhay po kayo. Yan guys, busy-busy yung mga dalawa nating admin ng Buhay sa Cruise Ship. Ito nga pala si Captain Melvin Morales, nagche-check na ng mga resumes. At syempre, si Sir Vanny Ben, ang ating moderator ng Buhay sa Cruise Ship. Ayan. Meron din pala tayong member ng Buhay sa Cruise Ship. Ito si Khalid.